You know, don't expect me to be your friend.
Huwag kang makikipagkaibigan sa anak nun, ha?
Ha?
Grabe ka naman magsalita, parang di naman tao kausap mo.
Oh, Dad, how's your work? Tsaka kumain ka na po ba?
Okay lang ako, anak. Oo, kumain na ako. Medyo bad day lang.
Oh, I see. Pero what's wrong po? I mean, what happened?
Wala naman. Huwag mo na isipin yun. Nag-away lang kami ng tita mo. Pero wag na natin pag-usapan yun, anak. Basta, huwag kang makikipagkaibigan sa anak nun, ha? Walang maganda maidudulot sa iyo yun. Eh, baka nga turuan ka pa nun ng masamang asal eh. Ika nga nila, kung ano ang puno, siya ding bunga. Eh, balita ko nga eh, kung ano-anong krimen ang kinasangkutan ng tita mo eh.
Oh, okay po, Dad. Pero wala naman pong ginawa yung anak niya sa'yo, di ba?
Anak, maging matalino ka ha? Di ba, kung anong gawain ng magulang, siyempre ganun din ang gagawin ng anak.
Ah, okay po, Dad. Pero di ba po kapatid mo naman po siya?
Oo nga, kapatid ko nga siya. Pero, tingnan mo naman, yung kalagayan natin sa kalagayan nila. Alam mo yung tita mo na yan, ang tanda na pero walang tinanda na. Nung nag-aaral kasi, puro bulak-bulang alam eh.
Ah, sige po, Dad. Makukuha na lang po kita ng kape mo para mabawasan yung stress mo sa kanila.
Mabuti pa anak, thank you.
Sige po.
Budel! Anak! Oy!
Yes, Dad.
Anak! Pinsan mo.
Hello po. Nice to meet you.
Hi.
Dito muna siya titira kasi yung mami niya may inaasikaso lang sa syudad. Siya yung sinasabi ko sa'yo.
Pero Dad, di ba siya yung anak ng kapatid mo
Up! Basta behave ka lang anak at yung mga pinag-usapan natin, itatak mo na lang sa kukote mo yun. Okay? Makisama ka lang ayos sa pinsan mo.
Okay lang naman po.
Okay? Meron ka pa bang gusto?
Wala naman po, Tito. Okay lang po ako. Salamat po.
Huwag ka mahihiya. Magsabi ka lang sa akin, ha?
Sige po.
Nak, samahan mo nung pinsan mo dun sa tutulugan niya. Ituro mo sa kanya kung saan siya matutulog.
Uy, ang ganda ng bahay niya, no? Matanong ko lang, ano naman pala hobby mo? Mahilig ka ba sa billiard? Like volleyball? Ano ba?
Di mo ba nakikita? May ginagawa ko, di ba?
Pasensya na. Gusto lang naman makipagkaibigan. Alam mo na, wala rin naman akong masyado pang kaibigan dito eh.
What the? Ew, ano ba? Huwag mo nga akong hawakan. Nakakainis.
Pasensya na.
You know, don't expect me to be your friend. Kasi, pinalaki ako ng mga magulang ko na hindi nakikipag-friend sa mga hampas lupang katulad mo. Okay? Tsaka, pwede ba? Huwag kang magdididikit sa akin. Baka may galis ka, baka mahawa pa ako. Sensitive kaya yung balat ko.
Ano ka ba? Siyempre di lang naman din kaibigan yung gusto ko. Magpinsan tayo eh. Siyempre gusto ko rin magkasundo tayo.
Sundo mo mukha mo. Tsaka, hindi ko nga mag-get sa dad ko eh kung bakit kanya dinala dito. Eh, nung nakaraan lang, pinag-uusapan ka namin na anak ka ng kriminal. Tsaka, alam mo, iwan na kita dyan ha, kasi... <sighs> Naku.
Ikay, busy ka? Samahan mo naman ako. Laro tayo billiard.
Billiards? What is that? Tsaka, di ba panglalaki lang yun? And ayoko, kadiri naman yan.
Te, ano ka ba? Kahit pang babae naman or pang lalaki, pwede rin maglaro nun eh. Tsaka ayoko rin naman boring ka dito, samahan mo na ako. Promise mag-enjoy ka doon talaga.
Ay, alam mo, first of all, hindi ako maboboring. Kasi meron akong mga friends. Not like you, na walang friends. Gusto mo ba magbayad pa ako ng mga tao sa squatter para lang makipag-friends sa'yo?
Sige. Iniisip lang naman kita, te. Nakikipag-close lang naman ako, di ba? Ayoko rin naman kita maboring dito eh. Pero sige.
Ilang beses ba kita idata, boy, ha? Hindi mo ba dama? Ayaw kita dito. Alis!
Gusto lang naman kita makasundo eh. Kasi akala ko may close tayo. Katulad nila tita at papa.
What the? Ano akala mo sa parents natin? Magkasundo? At saka, kahit magkapatid sila at pinsan kita, never ako makikipag-close sa inyong mga dugyot.
Grabe ka naman magsalita, parang di naman tao kausap mo. Pinsan mo pa rin ako.
Wala akong pinsan na pulubi at laking squatter, okay? Tsaka, pwede ba umalis ka? Kasi malabo na nga yung mata ko, pinapalabo mo pa. Alis! Alis! Ay, nakakainis ka naman.
Excuse me, sinong nagsabi sa'yo na pwede kang kumain dito sa lamesa namin?
Sorry.
Ha? Ay, sorry. Akala ko kasi lababo. Pasalamat ka nga mineral water yung tinapon ko sa'yo. Hindi tubig galing sa kanal na nakasanayan mo.
Anak, anong ginawa mo?
Tinuturuan ko lang naman to si Derek na hindi siya pwede kumain dito sa lamesa natin kasi hindi natin siya kalabel.
Pinsan mo pa rin yan, anak. At deserve pa rin yan na respeto mo.
Teka lang, Dad. Di ba? Ikaw pa nga nagsabi sa akin na masasamang tao sila, na anak yan ng isang kriminal. Ano nangyayari ngayon, Dad? Bakit parang sa akin ka pagalit? So parang kasalanan ko pa? My gosh.
Alam niyo, tama si Mami. Kahit kamag-anak mo na, basta nakaangat sila sa buhay, mamaliitin ka na nila.
Anak, wala to, anak. Misunderstanding lang to.
Tito, alam ko naman na may tampuhan pa kayo ni Mama eh. Pero sana sa susunod naman, huwag naman sana madamay kami magpinsan. Tinuruan kasi ako ni Mama kung ano yung ugali niya, ayun yung mag-reflect sa akin. Tsaka lagi niya sinasabi sa akin na maging mabuting tao. Tsaka sana to, magkasundo na rin po kayo ni Mama. Tsaka nang may paliwanag yun ng maayos kay Kai kung ano talaga yung nangyayari. Tsaka Kai, sana magkasundo na rin tayo, di ba? Tito, hindi naman po sa sumasagot ako or bastos. Pero sana susunod, hindi po kayo nag-brainwash sa sarili niyong anak. Sana kayo po yung nagtuturo ng magandang asal. Ayun lang naman po, sana magkasundo na rin po kami ni Kai. And kayo ni Mama. Mauna na rin po ako.
I'm not hiding anything. I think you know me too well. I'm always coming up short on words. You should know that by now. We've been down this road. So I'm not sure what you think you heard.